Yo, what's up mga kabay? Andito na naman ako sa trabaho, kasama ko yung pare ko, ayan oh. Hello. So mga kabay, magkasama kami ngayon kasi roving siya. Ngayon tinawag ko siya dahil may nagbigay na Jollibee, ayan oh. Yung pare ko, nagpakita ng Jollibee, oh. Excited na yan mga kabay na kumain yung pare ko. Maliban sa Jollibee mga kabay, binigyan kami din ng ulam na gulay tsaka munggo. Ngayon, binanatan ko ito. Oh. Kaya yung kumpare ko mga kabay, hindi makatis. Ayan oh, nagpainggit pa ng Jollibee ng hita ng manok. At ito na nga mga kabay, andito na kami sa lamesa. Hinanda na namin ang Jollibee na babanatan namin. Hindi na matiis ni kumpare, binuksan na yung pagkain niya. Pero di bali, dahil gutom nami. Grabe, halata ang ngiti ni pare. Dahil gusto nang kumain ng spaghetti. Ay, wala palang spaghetti. Kaya okay lang pre, na mauna ka sa akin. Alam ko naman, kanina pa gutom ang nagwawala mong tiyan. Tingin ka muna dito pre. Ayan oh, eh. Gutom na yan. At umupo na nga rin ako mga kabay. Dahil hindi na matiis ang malaki kong tiyan. Dahil gusto ko na lantakan ang Jollibee may sausawan. At binuksan ko na nga mga kabay ang sausawan, pati ang kanin na malamig pa sa ulan. At dito ko na nga pinulot ang pritong puno-puno ng harinang may balot. At pansin ko lang ang pare kong mukhang nagdadasal. At dito na nga ako sumubo sa kaning malamig na parang jowa mo na di ka sineryoso. Bahala na kayo, basta ako makakasubo na ng prito galing McDo. Ay, este, Jollibee pala. Ang sarap pala pag nilibre kang kusa dahil alam nila butasin yung bulsa. Pero hayaan mo sila. Ang mahalaga, masaya ka. Siya, siya, siya. Wag muna natin i-priority sila. Family first muna bago sila. At dito na nga umiyak yung kumpare ko mga kabay. Este, tum- tumayo pala kasi tapos na. Kasi nawala na ng gana. Biruin mo pati buto, inubos niya. Biro lang pare koy. Ayan tuloy, nagtampo na. So ayan na mga kabay, habang wala yung kasama ko, binanatan ko ng husto yung prito. Kasi alam nyo naman, mahihain ako. Kapal ng pagmumukha mo, gago. Sinakto mo lang yung wala na yung kasama mo para makakain ka ng husto. Lingon-lingon pa kuno. Kunwari walang tao. Sabay subo sa pritong McDo. Ay, este, Jollibee pala. Pero hayaan mo si Jollibee dahil pinaspasan ko na. Dahil dumating na ang aking kasama. Pero bahala na. Pero nakapagtataka. Sa tingin ko parang nabitin siya. Hala ka, umiiyak na ata siya. Ah, meron pang tira. Kaya pala, namumulutan pa siya. Kaya pala. At dito ko na nga naabutan yung pare ko'y mga kabay nangungulangot sa iyang ilong. Dahil maraming kayamanan nakabaon sa ilong. At dito ko na nga tinapos ang pritong McDo, este Jollibee pala. At agad ko na nga naubos ang Jollibee binibigay. At di ko akalain mga kabay, itong pare ko hindi pa pala tapos. Halos kami naman ay sabay. At dito na nga natatapos ang aming paglalakbay mga kabay. Kaya kami ay magpapaalam sa inyo ng sabay-sabay. Maraming maraming salamat ng thank you mga kabay.